Papakita ko sa inyo ang mahal na dahon ng gabi-gabi. Ito siya. Ito yung naaksidente. <laughs> Hindi namin sinasadya. Ayan. Ano kaya ang gagawin ko dito, no? Gulayin? <laughs> Gulayin siguro, no? Baka pwede. Pwede ba yon? Kawawa talaga siya. So, ano kayang gawin ko dito para ma-restore? Lagyan ko siguro ito ng ano, no? Ng stick para tumayo siya. Kasi sayang siya, oh. Yan. Para ano. Yan. Ito, problema ko saan ko mga iba pagbabalik kung saan ko kinuha. Hindi ko alam saan ko ibalik. Yun yung problema dito ngayon. See? Papawis na ako. Yan. Yung iba, nilinis na. Yan, ibinalik na. Binalik na ni sir. Yan. Yan, oh. May mga dahon na ano. Ito siya, oh. Mga pwede siguro gulayin to, no? <laughs> Yan. Dami ng ano. Ito ang mahirap dito, eh. Titingnan ko paano. Ang problema ko, saan ko ipaglalagay yung mga inilabas kong halaman. Yan. Buti na lang, andyan si Junel. Siya na lang problema, no? <laughs> React siya eh. Siya na lang kaya eh. Ang dami eh, oh. Imaginin mo yan. Siya na lang problema sa dapat ako ang mga gagawa. Oh, yan. Basta ilabas ko ang mga halaman. Yan, oh. Ilabas ko. Unti-unti naman nang nailabas eh, oh. Konti na lang siya. Ilabas ko yung mga hindi dito. Yan. Tapos siya nang bahala dun, no? <laughs> Panoorin nyo si Junel paano niya ibalik ang mga halaman. Yan.
Oh, may special child pa. Oh, sure.
Yan, dyan siya eh. Mga ilan lang naman itong ibabalik niya eh. Yan lang oh. Yan, yan, ilan? 2, 4, 6, 8. Pang 9 yung maliit, pero madali na lang yan isingit. So yan, si Junel oh.
Public apology, tapos Na, wala na problema. Hintayin mo na lang yung Ang gusto ko po,
Yan, paano niya pagkasyahin, iayos.
ito, iniisip ko na dati ito, kung anong nasa akin, wala siyang karapatan.
Abangan natin ang kanyang pag-aayos. <laughs>
Tapos, siya ang bahala. Kung gusto niya na sumama siya sa pamangkin ko, so siya ang mag-file ng annulment. Okay, tatawagin mo ulit sa Attorney Garrett. So, ang ibig ko sabihin, kung anong meron kayong property ngayon, isusurrender niya, i-waive niya sa iyo at bahala na siya kay Kabit, kay pamangkin.
Opo, tapos yung dalawang anak ko po, kasi 18 years old at saka 17 years old, pwede makausap niya kasi alam na nila na ina niya niyan. Tapos itong espesyal, hindi ko na ipakita sa kanya.
Okay, sige. Sir, ha? Ito, one more time, si Attorney Garrett. Attorney Garrett.
Yes, sir.
Ang deal ni Mr. Lakio na sige, hindi na ako magdidemanda, pero isa sa mga kondisyon ay kung anong meron tayong dalawa, akin na lang yon, hindi ko na makikishare, bahala ka na sa buhay mo kay Kabit. So yun. At pangalawa, yung anak nila, mapunta na kay sir. Kung pumayag si Mrs., possible ba yon? Sa batas? Pwede yon?
Possible, Sir Raffy, no? First of all, pag-usapan natin yung issue of custody. Yung tinatawag natin na joint custody or equal share ng parental authority over the child. So kung willing naman po yung mother ng bata na i-turn over yung kustodiya sa tatay, pwedeng-pwede po yun. Second, on the matter of adultery, Sir Raffy, kailangan natin tandaan na under the law, ang may right lang magsampa ng adultery is no one else but the offended spouse.
Okay.
Since hindi naman na magsasampa, and I guess kinonto na na, then pwede na yun, Sir Raffy. I-waive na natin yung criminal liability.
Okay, how about yung gusto mangyari ni sir, yung kanila mga ari-arian, kung ano pa meron, eh, wala nang pakialam, no? Hindi na papakinabangan ni Mrs. at mapunta na sa kanya lahat.
Again, pwede naman po i-waive ng misis yung share niya sa conjugal property dahil nga po they're within a valid marriage. No? Pero ang suggestion ko po, Sir Raffy, is that they execute a document na sinasabing itong property ay sa'yo at itong share ay hindi sa'yo. Para lang later on, wala na pong agawan na mangyayari.
Okay. Salamat, Attorney Garrett. Sir, huli.
Po yung lalaki kasi nagkasala ho yan sa akin, Sir Raffy.
Nawala si Junel sa mga halaman, oh, di na makita.
Yes po, hindi niya nang kasala niya yan. Sir.
Ano mo na siya, ma'am?
Nagkamali po, nagkamali ako pero hindi yan perpektong tao.
Madaling malinisan.
Ano?
Madaling malinisan.
Ma'am.
May babae po yan inaano noon.
Dito sa kabila, baka pwede.
Saka nahuli ko yan sa chat.
Ah, sa bagay, kung ilabas niya yung ano din.
Ang problema kasi sa iyo ngayon, ma'am, pinakamalaking problema mo is pamangkin
Pero, nakakapagtaka dyan, galing naman dyan
Yes sir.
pa mismo ang tinalo mo.
lahat to. Bakit ngayon ay mahirap na?
Yes, sir.
Tapos nagpabuntis ka pa talaga.
Inaamin ko naman yan sa kanya, sir. Yes po.
Di ba? Now, kung nagkasala itong si Mister, eh sana ang ginawa mo, nilayuan mo at hindi ka na lang sana nangabit at pamangkin pa talaga kung talaga nagkasala siya. Di ba?
Ilalayo naman talaga ako sa kanya, sir. Wala naman kaming balak ay sasama siya sa akin. Ako din, wala din. Kaso nga lang, nung time na yun na pinaalis na talaga nila ako sa bahay nila, eh wala akong malapitan na iba kasi wala akong kamag-anak doon.
Kaya ka pinalis dahil na booking ka na nakipagrelasyon dito kay Roberto.
Yes po, sir. Inaamin ko naman talaga sa kanya yan, sir. Eh, nag-uusap talaga kami niyan bago ako umalis or bumalik siya sa kanyang trabaho. Maayos yung ano, sir, yung usapan namin.
So ma'am, ang tanong ko ngayon, bago tayo mag-news break, payag ka ba dun sa mga kondisyones ni Julito o hindi?
Ito oh, itong ano, zebra.
Hindi, ay, sige lang po, sir, kung yan po ang gusto niya.
Gusto ni Ate Lorna, 600 pa daw yan.
Pero kung kusa
Okay.
Baka daw nagmahal na eh.
yung mga batang lalapit sa akin, sir, hindi ba yung pwede?
Ma'am, yung dalawang nasa tamang edad na, over 7 years old, <clears throat> pagpipiliin sila kung sinong gusto ng samahan.
Anong gusto niya? Ano niya?
Yes po.
Okay? Now, doon sa special child, yun talaga ang gustong-gusto ni Sir Julito na mapunta sa kanya at wala ka ng karapatan doon.
Kahit hindi po, sir, eh, kahit makita ko lang po, bawal po ba, sir?
Tingnan mo yung kwarto, sir, kasi alisin, ano pang alisin, labas lang namin sa arch yung ano, zebra.
Ayaw na niya, yun ang kondisyon niya eh. Siguro sa sobrang sama niya ng loob. Pero later on, who knows? Baka pag tumagal-tagal, papayagan ka na rin.
Para yung sa bed ba, kung maintindihan ng bed.
For the meantime, eh, yun muna ang gusto niyang deal.
Kung gusto niya po, wala akong magagawa, sir, pero okay lang po.
Sir Julito, okay, call.
Yes po, sir.
Pumapayag na si Mrs.
Okay po, sir.
So,
Pero sir, sandali lang po, sir.
sir.
Yung sinabi niya na may iba ako, may babae ako, sinungaling yan, wala siyang ebidensya.
Gumagawa lang siya ng istorya. Okay. So, sir, magpirmahan po kayo, sir. Gagawa tayo ng pirmahan na kung ano yung napag-agreehan ngayon, nang sa gayon, eh, talagang matutupad yon.
Opo, sir. Oh. Opo.
Yung bang wala na siyang pakialam sa mga ari-arian ninyo at yung special child mapunta sa iyo, hindi mo papakita. Pero sabi ko nga, who knows later on, pag lumamig ng lahat, eh baka papayagan siya siya.
Pag di kaya, doon ka
For the meantime, huwag muna.
Pero sir, may request po ako, sir.
para maalagaan mo.
Sir,
Hindi lang magpakita sa akin yung pamangkin ko.
huwag mo na magpakita. Eh natural, hindi magpapakita to. At least kung makapal ang mukha nito. Makapal ba ang mukha nito? Ay, oo nga pala, makapal. Hindi na kanya itatali.
Makapal nga.
Hindi na kanya itatali yung auntie niya kung hindi makapal. Ah, Roberto!
Kaya nga, sir, eh.
Roberto! Ma'am Maricel, pakipasa yung ano, yung, pakipasa kay Roberto yung telepono.
Yes po.
May tatanungin lang daw si Mister.
Yes po.
Sir Roberto! Sir Roberto!
Sir Roberto,
Yes, sir.
sabi ni Uncle, huwag ka na raw magpakita sa kanya.
Opo.
Okay lang.
Opo.
Ano bang mas makapal? Mukha mo o semento?
Iwan ko po.
O sige na nga. Palagay ko, one of these days, gusto ko ipa-farm yung iyong mukha. Gagawin kong bulletproof vest. <laughs> Hindi nga, kasi ang dami kong kagalit. So, sir, pwede ba yung mukha mo, tapyas-tapyasin ko yan, ilagay ko yan sa paligid ng katawan ko para pag meron magtaga sa akin, magbaril, pung, pung, pung. <laughs> Bulletproof yung mukha ni Sir Roberto. Anyway, Sir Roberto, huwag ka na muna magpakita. Seryoso na to, huwag ka magpakita dahil ayaw ko namang at ayaw din mangyari ni Sir Julito to na may mangyari hindi ka nice-nice. Okay, Sir Robert?
Opo, sir.
Sir Robert, okay na yan.
Sir.
Sir Julito, okay, hindi raw siya magpapakita sa'yo.
Ayan, dapat lang.
Okay, so hindi na. Pero, pwede ba raw humingi siya ng sorry sa'yo? Public apology.
No, sir, walang problema sa akin. Mahingi na ng sorry. Okay, tatanggap ko yung sorry, pero hindi na matanggap ang pasensya ko.
O sige.
Hindi na siya ngayon.
So okay sa maghingi ng sorry sa'yo ngayon, mag-public apology.
Oh, sorry na lang siya, pero hindi ko.